Happy New Year! Oh, paagaw! Asan yung mga bata? Ba't naglalak to? Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year!
Ay, sabi mo maraming barya rito.
Happy New Year! May mga barya doon, pinaagaw. May barya doon, pinaagaw si tita mo. Caleb! Happy New Year! May barya doon, pinaagaw. May barya. May mga barya doon. Pasok mo yan. Pasok mo yan, may barya doon. Nay, Happy New Year! Madali, agaw kayo doon. Pasok doon, pasok. Pasok, pasok. Dali, kunin niyo yung barya. Ayaw. Happy New Year! Ayaw manguha. Happy New Year sa lahat! Welcome 2025! Oh, ayan, mga syasyatin. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Ay, handa, munting pagsasaluhan namin sa 2025. Happy New Year! Oh, magbati na kayo, ha?
Kayo, ha?
Kayo mga anak ko na kayo, kaya oy. <laughs> Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Oh, pagtapos nito, shot na. Ang gulo ng bahay. Welcome 2025. Oh. Happy New Year sa lahat. Welcome 2025. Oh, handa namin. Oh, Don Julio. Ito pang mga lasinggero to. Oh. Salad, ito, spaghetti. Oh.
Oh, Happy New Year! Welcome 2025!